Hindi, okay pa naman.
O, tama na.
Oh, huwag mo hawakan yan.
<laughs> Masama.
Putang ina, pang-apply yan. Lumayo-layo ka dyan.
Galing Ron, no? Nilalapag lang yung gamit mo, no?
Hindi, di na akin to.
Ha?
Long sleeve.
Uy, putang ina mo, ano to?
Mo ba, Ron?
Putang ina, setup yan, oh, combo.
Boss, wag mo ko rin yan. Makukulong tayo dyan.
<laughs> Anong ganon?
Gamitin ko lang kung may event, mga kasal, mga birthday, promise.
Ah. <laughs> Event?
Oo, yun lang. Hindi mag-apply work.
<laughs> Oh, his name is Aaron. He wants to work here.
Yeah.
Uniqlo.
I have this.
Tangina mo. Sabi mo pang birthday. Sabi mo pang birthday.
Sabi mo, pang birthday.
Tangina, parang gustong tulungan ni Aaron eh.
Parang gusto niya sabihin, yung trabaho niyo yung tatlo, kaya ko mag-isa eh. Ano yan?
Hiring sir.
Kain tayo, hindi hiring.
Hindi na Ron, nagpapakitang gilas ka na naman eh. Huwag mo ligpitin, Ron.
Hindi, ilalagay ko lang.
Parang sumasideline ka eh. Inuutakan mo kami eh.
Hindi, hindi naman.
Huwag ka sa sideline.
Ako, bossing, di ko iniisip na ano, magkasama tayo nung una nating pagkikita. Sa akin lang, puta na, idol ko eh. Nung nakasakay na ako noon ng jeep, pagbaba ko, puta, wala siguro ako dito sa Taiwan. Kasi di mo ako papasamahin nun eh. Sinabi din kasi ng driver ng jeep, boy, puta, bumalik ka dun sa taas kasi malayo pa yung Tayuman. Bumalik ka, kumuha ka ulit ng ticket doon. Kasi yun, umakyat ako ulit, eh, nakasulubong tayo. Wala nga akong mga ID dati eh. May ID na ako! Power!
Tao ka na.
Kundi dahil sa kay bossing, puta, ID ko ngayon, apat na eh. Dati nag-apply